May bago na pong Santo Papa ang Simbahang Katoliko. Ito ay sa katauhan ni Cardinal Robert Francis Prevost ng Amerika at pinili po niya ang pangalang Pope Leo the fourteenth. Ang animnapu't siyam na taong gulang na kardinal ang kauna-unahang Santo Papa mula naman sa Estados Unidos. Tubong Chicago si Prevost, nagsilbing uh, misyonaryo sa Peru. Kasagsagan po ng kanyang karera bago maging kardinal noong pong twenty twenty-three. Pasado alas dose otso po ng hating gabi, oras po sa Pilipinas, lumabas ang puting usok mula ho sa chimney ng Sistine Chapel. Makalipas po ang isang oras, humarap po sa publiko sa kauna-unahang pagkakataon si Pope Leo the fourteenth mula sa balkonahe ng Saint Peter's Basilica. Kinawayan niya ang libo-libong Katoliko na ilang oras naghintay sa Saint Peter's Square. Peace be with you all, ang unang salita na binigkas ng bagong Santo Papa. Sa kanyang mensahe, sinabi ho ng Santo Papa na ang nais po niya ay isang simbahang nagkakaisa at dapat manalangin na ang mga deboto sa Birheng Maria. Humingi rin po ang Santo Papa ng tulong sa Birheng Maria para ho sa kanyang bagong misyon at hiniling din po niya sa lahat na maging isang simbahan na nagpapakita ng pagkakawang gawa. Nagpasalamat din po ang bagong Santo Papa sa yumaong si Pope Francis. Ayon kay Reverend Father Fran-, uh, Mark Francis na ilang dekada na pong kaibigan ni Pope Leo the fourteenth, suportado ng bagong Santo Papa ang ipinakitang commitment ng yumaong si Pope Francis na tumindig sa iba't ibang isyong panlipunan.